Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Game five ng Denver Nuggets at ng Minnesota Timberwolves. Bago magumpisa ang game ay natanggap na nga ni Jokic ang kanyang pangatlong M V P trophy. Halimaw na simula ang kanyang pinapakita. Agad siya nagtala ng twelve points at dumadakdak na nga talaga si Joker mga kaibigan. Habang si Edwards naman ay naiingayan nga sa fans ng Denver Nuggets. Kaya naman pinatahimik niya ito sa isang three-point shot sa harapan ni Justin Holiday. Sa second quarter naman ay sloppy nga ang simula ng both teams at magkakasunod na offensive foul na natawag sa Timberwolves. Three fouls na kay Towns at ganun din si Naz Reid. Sa Nuggets naman ay lumilipad nga si Gordon at napakalaki ng impact niya offensively and defensively para sa team na ito. Matapos din ang silencer ni Edwards ay hindi na nga siya nakagawa ng field goal. Natapos ang first half sa score na fifty to forty-four. six point lead para sa Denver Nuggets. nineteen points, eight assists na si Jokic at five points, three turnovers si Edwards on one of eight shooting sa field. Maswerte nga ang Timberwolves sa six points pa lang ang lamang ng Nuggets dahil struggling si Edwards, three fouls si Towns at si Naz Reid, no offense si Gobert at out pa si Mike Conley. Sa third quarter naman ay pinaglalaruan lang nga ni Jokic ang depensa ng four-time Defensive Player of the Year Rudy Gobert. Wala nang sagot ang Wolves sa three-time M V P at pinapakita niya kung bakit siya ang best in the world. Sa fourth quarter ay walang pinagkaiba at mas pinalobo lang nga nila ang lamang at muli nilang tinatambakan ng Timberwolves habang tahimik pa din si Anthony Edwards. Sa huli ay tuluyan na ngang nakuha ng Nuggets ang kanilang pangatlong sunod na panalo sa series na ito. forty points, seven rebounds, thirteen assists si Jokic, eighteen points, ten rebounds si Gordon at sixteen points kay Murray at ganun din si K C P. Ngayon ay tumungo naman tayo sa Game five ng Knicks at ng Pacers. Series tied at two apiece. Sobrang mas maganda ang simula ni Brunson at ni Josh Hart sa game na ito kaysa noong Game four. Malaki din ang rebounding differential sa first quarter, fourteen to four in favor of Knicks. Sa second quarter, bukod nga sa nag-iinit si Jalen Brunson, the Knicks are just playing harder than the Pacers. Lumobo na sa eighteen points ang biggest lead ng Knicks sa first half. Natapos ang first half sa score na sixty-nine to fifty-four, fifteen point lead para sa New York Knicks at nanguna dyan ng twenty-eight points si Jalen Brunson at eighteen points dyan na nanggaling sa second quarter lang. At malaking pinagkaiba dito mga kaibigan ay ang twelve to two offensive rebounds, thirty-one to fourteen total rebounds in favor of Knicks. Wala ngang sagot ang Pacers kay Brunson, ngunit wala din talaga silang sagot sa pinta kung saan thirty-eight to twenty-two ang points in the paint in favor of Knicks again. Sa third quarter naman ay bahagyang naibaba ng Pacers sa ten points ang lamang ng Knicks, subalit hindi sila nakagawa ng field goal sa loob ng pitong minuto, dahilan upang lumobo sa mahigit twenty puntos ang lamang ng Knicks. At ganun din nga ang nangyari sa fourth quarter, kaya naman nakuha nila ang panalo sa score na one twenty-one to ninety-one. forty-four point seven assists si Jalen Brunson, eighteen points, five rebounds si Alec Burks off the bench, eighteen points, eleven rebounds si Josh Hart, at seven points, seventeen rebounds si Hartenstein including ang twelve offensive rebounds. Isang panalo na lang nga ang kailangan ng Knicks at aabante na sila sa East Finals. Ang Game six ay magaganap sa home court ng Pacers.